Ayun, malalaki guys, ang lalaki oh. So yun guys, kamusta? Welcome back to my channel. Bali ngayong araw nga guys, maghanap kami ng gabi na uulamin namin. Tara na, kasama ko yung anak ko. Bali sabi nila meron doon sa banda roon, kaya titignan namin. Bali kung sakaling may makuha kami mga kabsat, ang pangluluto namin ay kuha, pakbet, binagoongan. Yan guys, dito nga kami sa gilid ng ilog. Bali doon kami magtitingin sa tabing kuan din, bukid sa banda roon. May mga tanim na mga kuan dito guys, oh. Mga mais. Bali doon sa banda gilid kami kukuha. Titignan namin guys kung meron. Saan nga guys, may nakita na ako dito. Bali kuha lang siguro mga dalawang puno. Ito yung green guys, ito yung masarap. Ayun yung mga kuan, yung mga wild naman. So yan guys, dalawa tong kinuha ko. Dalawa. Okay na to guys, marami na to. Ayun, malalaki guys, ang lalaki oh. So yan guys, ang lalaki.
Kasya na sa amin to guys. Sobra-sobra na to. Masarap ito guys, gataan din. Pero mas gusto ko ngayon yung kuan, binagoongan. So yan guys, nandito kami sa tabing ilog. Bali, punta kami dito para hugasan namin ito. Yan. Ito guys, yung mga daludal niya, masarap din tong mga to. So yan guys, uwi na kami. Bali, may nakuha kami. Bali, lulutuin ko guys mamaya. Bali, pakbet lang guys, lutong Ilocano, lutong probinsya ang gagawin natin. Yan guys, kita-kits na lang dun sa bahay. Bali, yan guys, transition muna ka. So yan guys, ito na nga, himayin ko na siya. Yan. Ito guys, masarap tong kanya ito. Itong ano niya, ano ba ito? Tawag dito, roots. So yan guys, tapos na, bali linisan ko na lang. Ito na lang. Tapos linisan ko na lang, hugasan ko ulit, tapos kuan, luluto na natin. So yan guys, magluluto na tayo. Luluto na natin yung gabi na nakuha natin. Bali, ito yung gagamitin lang natin guys. Bawang, luya, sibuyas, yung dilis. Dilis. Ito na yung gabi natin guys. Tapos bagoong. Tapos ginisa mix. Ayan guys, nagpapainit na ako ng kawali. Bali, wala pala kaming mantika guys. Ito, yung gamit na mantika. Pinagprituhan. Ayan. Guys, lagay na natin yung Sibuyas, ito na yung bawang. Yung sibuyas na. So ito na yung dilis. Ito na rin tong ginisa guys. Baka naman ginisa mix. So guys, lalagay na natin. So guys, takpan ko lang kasi magtutubig naman tong gabi natin. Kaya hindi ko nalagyan ng tubig. Magtutubig yan guys pagka natakpan. So yan guys, maghintay na lang ako ng ilang minuto pa. Mabilis lang maluto yan guys. Sarap yan guys kasi isa yung green na green. Meron din yung mga gabi na black, violet, tapos yung medyo light green. So yun guys, naluto na. Balik kakain na kami.
Kagaya ng alam ko bakit wala na
Ito na siya guys, oh.
naisip ko, pagtutulungan ba natin ito kami?
Wow.
O kasama ng ilang mga taong malapit sa akin. Dahil sabi nga nila, sa oras talaga ng kagipitan, doon lumalabas ang tunay na kulay ng tao. Kung kakampi mo siya o hindi.
Kaya lang, ang tagal mo nang nandyan sa trono mo. Sa tingin ko, hindi mo na kailangan.
Kaya tumagay sa kanya.
So yun guys, kain tayo. May dilis oh. Kuha yung oh, ulam tayo gabi. Pakbet na gabi.
So yan guys, good evening. Balik ko na guys, mga 8 o'clock na ng gabi. Nakapagpahinga na rin ako ng konti. Tapos nakaligo na rin ako. Tuyo na rin yung buhok ko. And guys, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Tapos huwag kalimutan mag-subscribe guys. Tapos huwag kalimutan ding mag-iwan ng like or comment guys. Para kung may magko-comment guys, ay re-replyan ko naman kaagad. And guys, hanggang dito na lang yung video na to. Salamat sa panonood ulit. Good night. Ingat. God bless. Bye-bye.